Uy, grabe guys, nagbibisikleta nga pala ako dito. <laughs> Tignan nyo naman mga tropa, astig nung aking bike no, B M X lang. Kayo ba guys, marunong kayo magbisikleta? Eh, i-like mo yung video, tuturuan kita kung paano magbike. At mag-subscribe ka na rin ha, para magbabike tayong dalawa. <laughs> Okay ba yon? Nakapag-like at subscribe ka na. Sige, nice one, magbabike tayo mga tropa. <laughs> Yun guys, uy, grabe, ang bilis pala na itong bisikleta ko na ito. <laughs> Ay no, napakatulin. Pero teka, what? Tignan nyo to guys, oh. Grabe, napakaganda naman na itong bike na yan guys. Parang hindi lang siya simpleng bike, may mga pakpak-pakpak pa siya. Oh man, <laughs> napakaganda. Magkano kaya to? Tignan nga natin mga tropa lang. Ang mamahal naman pala niyan guys. Oh no, hindi ko yan kayang bilhin. <laughs> Ito lang siguro muna yung gagamitin natin mga tropa, yung parang B M X natin. Eh medyo matulin naman siya eh no. Tumatalon ba to? Oh, tumatalon-talon mga yan no. <laughs> Grabe mga tropa, sobrang bilis din pala na itong aking bisikleta. It's simple ops pre no. Ano ba yung nasa dulo na yun? What then and then boy? Naku naku, hindi tayo pwede mahulog dito mga tropa. Siguro doon tayo pupunta sa may kabila. Kailangan yata nating mag-parkour gamit ang bisikleta na ito. <laughs> Tara tara mga tropa, grabe, napakabilis natin boy. <laughs> Eto guys, eto guys, saan tayo pupunta? Eto may start na nakalagay yo. Siguro dyan tayo pupunta. Ano, handa na ba kayo? Ako kasi hindi pa. <laughs> Oh man. Pero sige sige, kailangan na natin tong gawin no. Tara tara. Pero teka, bago ko pala yun gawin, eh may nakalagay dito, free spin. So ibig sabihin ng free sa Tagalog ay libre. So ibig sabihin libreng spin. Tara tara, subukan nga natin, baka libre nga to. Yan, spin natin to mga tropa. Paano kailangan gawin? Kailangan ko pa mag-follow sa kanila. Ano ba yan? Ang dami naman pinapagawa. Akala ko ba libre? Dapat pagka libre, spin agad boy. <laughs> Pero hindi eh. Sige na nga, tara simulan na natin to boy. Eto na ah. Paano ba gagawin dito? What? Ah, ganun pala. Kailangan magiging color green ang mga flag. <laughs> Oy, tropa, ganda naman ng costume mo boy. Naka ano siya, racing suit. Gusto ko rin ng ganyan. <laughs> Tropa, pwede ba ako pairam niyan? Tsaka yung kanyang bisikleta guys, napakaganda. What? Dragon Eyes. Grabe, napakaganda naman yung boy, Dragon Eyes. Pwede bang papunta ako dyan? Pasakay naman ako sa bike mo, Dragon Eyes. <laughs> Kasi hindi ko naman masakyan mga tropa. Ang damot naman yan. Pero sige na, try na nga natin dito boy. No, oops. Oh, napaka-basic naman nito. Wala bang mas mahirap? <laughs> Ayun guys, so nandito na agad ako sa may dulo. Oh, ayun na yun. This Halloween the war. May Halloween costume pa dyan guys. Uy, nanonood ako ng T V habang nakasakay sa bisikleta boy. Kayo ba guys, kaya nyo yun? <laughs> Pero sige tara, dire-diretso. Meron pala ditong ano sa gitna, may butas. Muntik na ako malaglag. Oh man. <laughs> Teka, ito ano meron dito sa dulo? Oops. Oh, ano yan? Pader lang. Sarado naman yung pader na yan mga tropa eh. Hindi naman ako makadaan. <laughs> Sige na nga, tara, diretso na tayo dito sa may rampahan eh. Kita ko sa may dulo guys. So, oops, ayan, nasa plug na naman ako boy. Napaka-basic naman yan. Wala bang mas mahirap? Dire-diretso lang ako dito.
<laughs> Tara guys, tara guys, dire-diretso lang natin yung pagbabike natin guys hanggang sa makarating tayo pinakadulo. Ayan oy, napaka-basic. Iwas lang ako dito. <laughs> Ano yan guys? Uy, nice one. Kaso nga lang may nakikita ako dun boy sa dulong lato-lato. Oh no! Alam nyo ba yung lato-lato guys? Eh kasi dati usong-uso yun eh. Ayun oh, may lato-lato dito sa dulo mga tropa. So dahan-dahan lang tayo sa pag-akyat natin bisikleta. Baka malaglag tayo doon sa may butas. Oh no! <laughs> Ayun guys, so may lato-lato. Malapit na tayo boy. Oops, muntik na ako malaglag. Ayan guys, so gusto niyo ba maglaro tayo ng lato-lato? Eh huwag niyo kalimutang i-like ang video na yan para makapaglaro tayo ng lato-lato. Pero ngayon, kailangan muna natin itong iwasan. And guys, paglagpas ng lato-lato, andar. Oops, muntik na ako mahagip ng lato-lato na yan ah. Sigurado, tatalsik ako dyan sa ilalim. Uy, ang galing naman ni tropa. Ang bilis naman niya. Sana all. <laughs> And guys, so grabe ang bilis ni tropa. Paano niya nagagawa yun? Samantalang ako, napakabagal ko lang. Uy, muntik na ako dun guys ah. Ayan, rampa tayo ng mataas. Uy, ops, ops, ops. Kaya ko yan. Uy, nako, tumalsik ako boy. Oh no. Grabe, ganun pala yung mangyayari sa atin kapag tumalsik tayo, no? <laughs> Kailangan mag-iwas tayo dyan guys. Kailangan natin galingan, no? Ayan, pagtawid ng hotdog na yan boy, didiretso na tayo. Ops, may hotdog na naman boy. Oh man. Naku, naku, nakakadalawang laglag na ako sa mga hotdog na to ah. Parang ang hirap namang asi. Yun, nakalagpas na ako sa mga hotdog na yun boy. Uy, teka, bakit may nag-iwan ng bisikleta dito? Sino kayang nag-iwan? Oh no. <laughs> Baka mamaya pinagalitan na siya ng kanyang mama. Kaya hindi na siya nakapagbisikleta. <laughs> Tara mga tropa, kailangan na nating umiwas dito sa mga laser na to, no? Ay no, nakikita nyo ba yan? Iiwas ako dyan. Ops, ops, ops. Teka, ito pa, may laser pa dito. Iwasan lang natin yan guys. Yun po, ops. Nice. Malapit na tayo makarating sa dulo. Oh no, puro laser pala dito. Naku, naku, kaya ba natin itong iwasan? Siguro no, kasi eh no, napaka ano lang ng mga laser, nasa gilid lang. Dapat nilagay nila sa gitna para mahirap. Ops, may laser na naman. Nice one. Nakaligtas ako dun ah. <laughs> Uh, teka, meron ditong bagong bisikleta guys. So, tsaka hindi lang siya parang simpleng bisikleta, meron siyang makina at tsaka headlight. Oh man, parang gusto kong bilhin yan ah. Bilhin kaya natin yan guys. Pero sa tingin ko sa susunod na no, kailangan muna natin galingan dito at tapusin tong parkour na to. At nalaglag ako boy. Oh no. Grabe guys, ang hirap pala nun. <laughs> Kala ko simple lang yun dito. Ang hirap tumalon-talon. Ayun, nakalagpas na ako mga tropa. Ayun, eh hintayin muna natin tong lumagpas ang laser at tumalon na tayo. Oops, dahan-dahan lang. <laughs> Kailangan hindi tayo may ano dito, malalaglag no, kasi yari talaga. Uy, dali dali dali. Ang dami namang mga laser nito mga tropa. Kailangan lang natin silang ano, sundan ng sundan kasi mawawala rin. Ayun no, nawala na, di ba? Yan, diretso diretso. Oops, preno preno. Buti na lang malakas yung preno nito no.
<laughs> Ayan guys, talon. Uy, nakalagpas na rin boy. Kaso nga lang, nandito pa lang tayo sa twenty-four percent. Oh man, malayo pa ata ako dito mga tropa. Oops, muntik na ako dun ah. What? Naku, ang hirap naman yan. Puro na ano to, mga ganyan no. Mga talon-talon. Mahihirapan ako nito ng sobra. Pero sige, try natin. Oops. Baka pwede ako dumiretso dito. Pwede ba? Uh, pwede naman pala ako dumiretso dun eh. <laughs> Kala ko bawal eh. Oops, nandito na ako. Uy, may kasama ko dito nakabisikleta din eh. Oy, tropa, tara na, magbike na tayo dito boy. <laughs> Ano pang iniintay mo dyan? Ba't ka pa umiista? Tara na mga tropa, dalian natin. Oh, oh, nalaglag ako boy. Dapat pala mabilis lang no, para hindi tayo malalaglag. Naku naman. Eto na talaga, seryoso na to mga tropa. Hindi na talaga ako magpapalaglag. Oo, oh, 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 diba? <laughs> Sabi ko sa inyo, gagalingan ko na eh. Ayun no. Kasi parang may laser dito mga tropa. Oh man. Oy, nice one. <laughs> Grabe, motor na yan tropa. Hindi na yung bisikleta eh. Ang daya nung sa'yo ah. Motor na yan boy eh. <laughs> Pero yun nga no, mag nitro nitro tayo dito. Bilisan natin boy. Oops, nice one. Ako nako, may mga laser, oh man. Ako, ang hirap nun ah. Pasigsag, di natin kakayanin to kapag mabilis. Kailangan dahan-dahan lang tayo dito mga tropa. You know? Oh, dahan-dahan lang. <laughs> Napakadali lang pala pag nagdadaan-dahan tayo eh. Ayan oh, dito na ako. Makakalagpas na ako boy. <laughs> Nasa thirty percent na ako mga tropa. Ops, muntik na ako dun ah. Ayun oh, speedrun na natin to. Sa sobrang bilis natin guys, na ano tayo. <laughs> Ito guys, speedrun. Papakita ko kayo ng malupitang speedrun oh. Oh, oh, yun lang, nadaganan ng laser. Oh man. <laughs> Naku guys, kailangan pala tansyado natin yung bawat galaw no. Yun, nakalagpas din ako dun boy. Ngayon, naakit naman tayo dito mga tropa. Ayan oh, ang hirap naman umakyat dyan. Pinapahirapan ako ng sobra. Ayan, talon. Dito na tayo sa mga color violet. Ang sikip. Oh no. Ang sikip-sikip naman kasi dito eh. Ba't kasi dito pinapadaan boy? Ang hirap-hirap naman. <laughs> Yun, nakalagpas din ako sa masikip na yon. Kaso meron na namang mga hotdog. <laughs> Dami namang hotdog dito guys. Speedrun na natin to mga tropa. Yun, oops, oops. Iiwasan ko yan. Uy, galing ko umiwas doon. Ito, nice one. Nandito na tayo sa mga kahoy. Tara, dire-diretso na natin to mga tropa. Napaka-basic niya yata dito sa mga kahoy eh, no? Iwas-iwas lang. Oops, may laser na naman. Takbo! Oy, hindi ako makaabutan yan. Ito, bibilisan ko na talaga dito mga tropa. Ayan, oh, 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 galing. <laughs> Iwas tayo dito, iwas. Ayun, oh. Oy, na-laser ako dun ah. Nako, nako, kailangan pala nating umiwas dun ng maayos, no? Ito guys, madali lang to. Puro sigsag lang, oh. Ops, ops, ops. <laughs> Haha, nakatawid agad ako dun mga tropa. Napakabilis. Oy, ops. Into, into, into. Nako.
Grabe, ang hirap naman dito sa part na to mga tropa. Bigla na lang kasing dumadaan yung laser eh, no? Dito ako naiipit eh. Ayan, kailangan pala dadahan-dahanin lang natin guys. Yun, medyo mabagal lang pala yung boy. Ops, nandito na naman ako sa laser na yan at may kasama pang hotdog. Oh no. Yun, nakaligtas na naman ako doon mga tropa. Dito ako sa gilid para safe. At ito, ano to? Bakit hindi gumagalaw yan? Ibig sabihin, bawal lang akong dumaan sa gitna. Sa gilid-gilid lang. O sige, sa gilid lang ako dadaan dyan mga tropa. Ops, muntik pa ako madikit doon sa may laser na yun ah. <laughs> Nice one, nice one. Nandito na tayo sa parang maze. Oh no, grabe, pinahirapan ako ng maze na to ah. Dito ako pinapunta. Yun, nakalusot din. <laughs> Nice one, nice one mga tropa. Nasa na ba tayo? Ops, dito na ako. Saan na ba yan? Nakakalito naman. Oh, dire-diretso na to mga tropa. Wala nang pahinto-hinto. <laughs> Maze na naman oh. Pinapahirapan talaga ako na itong laro na to ah. <laughs> Ito guys, ito guys, nandito na tayo. What? Rampa-rampa na naman. O sige, rampa-rampa ako dyan. Ayan guys, so dire-diretso lang yan mga tropa. Dito ako dadaan sa gilid para safe. Ayan oh, safe yan boy. Ops, talon. Nice one, nice one. Talon. Oy, nice one. Ops, di pwede dumaan sa gitna. At saka meron na naman dito lato-lato. Oh no, kaso mag-isa lang yung lato-lato na to, pero kaya ko yung iwasan. Talon. Ay, tinamaan ako ng lato-lato. Ba't kaya ako tinamaan ng lato-lato na yan guys? <laughs> Dapat pala hinintay ko muna no. Ayan, nawala na. Oy, di na ako tamaan mga tropa. Muntik na. <laughs> Ayan guys, ops, dire-diretso lang tayo sa mga, uy, naku naman. Kailangan pala galingan natin dito sa mga color violet na to kasi hindi tayo pwede malaglag no. Ayan oh, oo, oh, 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 yun. Preno, preno. Nice one. Talon na tayo dito. Uy, kaya naman pala ng ganun kabilis eh. Papahirap pa ako eh. Oh, oh, ayan oh. <laughs> Alon, meron na namang lato-lato. Oh, sige, maglato-lato tayo. Baka pwede ko itong dire-diretsuin. Naku, hindi pala pwede. Kailangan pala nating tumalon. Oh, nice one. Nakaligtas ako doon. Eto guys, rarampa tayo sa malaking lato-lato. Oh, ah, bug sa pol. Ayun guys, nakalagpas din ako sa may lato-lato na yon. Grabe, pinahirapan ako ng sobra nun guys ah. Laki ba naman kasi ng lato-lato na yun eh, no? Higante. <laughs> Oh man. Pero tara mga tropa, dire-diretso na natin to. Nakalagpas na ako dun sa napakalaking lato-lato na yon. <laughs> Naku, puro laser dito ah. Oh man. Kailangan natin iwasan tong maze na laser no. Ayun, napaka-basic lang pala. Eto, dito na ako sa pinakamadali. Let's go! Napakadali lang pala dito mga tropa eh. Oops. Oh, oh, dire-diretso lang. Ay, sumakto sa butas. Oh, nako, grabe. Ang galing ko doon mag-shoot ah. Sa butas talaga sumakto ah. <laughs> Ayun guys, kailangan pala hindi na ako tatalon eh. Oh, hindi na ako tatalon. Napaka-basic lang pala. Kailangan pala diretso lang. Hindi na ako mag-ano eh. Magtatalon eh. Para makakaano tayo sa dulo. Yan, ops, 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 ops. Oh, galing ko mag-iwas. Galing ko mag-iwas. Oh, ano, napaka-basic. Tatalunin ko lang yan oh. Oy, buntik na ako doon.
Joke lang. Ito guys, ito guys, na laser tayo dun ah. Kailangan pala mag-iwas tayo ng dahan-dahan, no? Ayun, malapit na tayo boy, sixty percent na. Nice one, dire-diretso na to at papunta na tayo sa seventy percent. Oh man. Ito guys, basic lang to eh, no? Oy, sumabit yung gulong ko dun ah. Naku, tatlong lato-lato dito mga tropa. Kaya ko pa dun lakbasan. Sige, kayang-kaya natin to. Ito, ito, ito. Stop muna, ops. Nice one. Kailangan huminto tayo sa pagitan ng mga lato-lato. Kung hindi, tatalsik tayo boy. <laughs> Muntik na ako dun mga tropa. Nice one. Buti na lang nakaiwas ako dun. Yun, nasa eighty-three percent na tayo. Kaya magmadali na tayo dito mga tropa para makapunta na tayo sa one hundred percent. Tignan natin kung anong meron sa one hundred percent ha. Kasi ako di pa ako nakakarating doon. Yun, nandito na tayo sa eighty-five percent. Malapit na tayo. Ops, nahirapan naman ako bumuelo. Kailangan dire-diretso pala. Ay, dito tayo sa gilid para madali. Sa gilid tayo dumaan. <laughs> Nice one, nice one. Eto na mga tropa, ninety percent na tayo. Malapit na tayo makapunta sa dulo. May mga lato-lato pa rin, no? Tara guys, tara guys. Eto na guys, final lato-lato na ata to. Let's go. Huy, one hundred percent. Nice one. Nakarating din tayo dun sa pinakadulo. <laughs> So yun mga tropa, mukhang dito ko muna tatapusin yung video. Sana nag-enjoy kayo sa pagbabike natin ha. May kasama pang mga lato-lato. Kaya huwag niyo kakalimutan mag-subscribe at mag-like ng video para turuan ko kayo magbisikleta na parang malupit. Ayun, oops! <laughs> Let's go!